Ayan o, ayun. Ayun o, ayun. Ayun o. Kita nyo guys. Kita nyo. Ayun. Ayan o. Ayan. Ayan, dalawa. Ay, Diyos ko po, papalapit. Ayan. Ayun, pumutok na. Pinapuputok agad sa taas. Kung wala, Diyos ko, baka ano dito, madaming nasugatan. Hindi ko pinapakita kay Lola na meron. Kasi ninervous yun. Ayun, sumabog na naman. Yung mga kalapit ng Palestine, ang kawawa. Pero may namatay kanina na ano, yung hindi nasambot ng Iron Dome, na damay yung isang caregiver, ano naman, from India. Yun, sumabog, pumutok. Ala. Dito sa amin, kakatapos lang, ay mga ilang minuto lang. Tinitira talaga ngayon, no? Tel Aviv ang gusto nilang tirahin, eh. Malapit kami dito, 45 minutes lang. Pag sa terrace ako, kita ko lahat. Nandito ako sa room ko. Ako'y nilalamig. Thank you. Ayan, thank you, pinsan. Jir, kanina meron naman, Jir. Ayan, Yam. Ayan, Boker Tov, Yam. Alam mo, Yam, kanina lang meron dito, Yam. Ang dami. Nung medyo dumadami na, nadinig ko si Lola at saka yung kaibigan niya pumunta ng safety room. Tinawag ako. <laughs> Akay-akay. Yung magkaibigan, magkaakay-akay. Matanda na rin dito nakitulog kasi mag-isa lang din siya. Dinig dito sa amin ang tunog ng pagsabog. Ingat. Oo nga. Matutulog pa lang sana ako. Hindi na ako nakatulog. Ang lakas kasi ng sirena. Hindi na nadala yung Palestine. Italo naman sila. Kapag inalingan sila ng Israel, tunaw na naman ang kanilang building.
Ayan, hello, G. Thank you, Ning. Thank you. Kakatapos nga lang dito sa amin, oh, malapit. Siguro mga ano yun, mga 10. Pinasabog dito sa amin katapat. Nung medyo palapit na, medyo na-nervous na rin ako, takbo na rin ako. <laughs> Tumago na ako. Mamaya madaling araw naman yung medyo paumaga, titira na naman niya sila. Sige na, bye-bye na po sa inyo lahat. Ako'y matutulog na. Sana ay wala na. Medyo tumigil na eh. Katatapos lang kasi na atake nila. Bye-bye na sa inyo dyan, guys. Ayan, thank you po sa mga prayers nyo. Bye. Bye, dear. Bye, Insan. Bye, G. Yam. Bye-bye, Yam. Insan Dennis. Ayan, kay Kay.